Kumusta mga kabakyard? So ayan guys, nakikita nyo yung mga alaga ko. Yan, so update tayo. Uh, magbibigay ako ng paalala. So sa panahon natin ngayon guys, sobrang init. So yan, binidyohan natin yung labas, yung kalsada. So kita nyo pa kayo yung mga damo. So sobrang init po talaga. So ngayon, uh, sa mga bagong E I, mga buntis na inahin, lagi nyo po i-monitor. Dahil isa sa dahilan yung pagrirehit, uh, pagkakaroon ng mummified. Napansin nyo kapag may nanganak kayong inahin na merong mummified, may buhay. So kadalasan yan, hindi naman parbo uh, tumatama dyan kapag may buhay. Pag parbo talaga, ubos talaga yan, mummified. Pero kapag yung may, may, may buhay, tapos may mummified, ang dahilan yan, nagka-problema yan yung inahin habang nagbubuntis. So pinaka number one problema yan, nai-stress. Nai-stress dahil sa temperature, sa panahon yung init. Kaya lagi nating i-monitor kapag ganito kainit. Yan, so dati kasi guys, ano to, uh, walang kapuno-puno tong area ko. Itong pagkatapos ng audit, wash out itong buong kulungan ko. Talagang tanggal, nabagsakan to ng dalawang nyog. Di ko alam kung ang lalayo ng nyog, pero umabot yung nyog dito, bumagsak. Sobrang lakas kasi nun ng audit dati. Bagsak ko talaga ito, tapos uh, ni-repair, pinagawa ko uli. Talagang walang puno. So nakikita nyo guys, ang dami ng puno yan. So nagtatanim ako ng mga puno noon nung uh, pagkatapos ng audit. So ngayon, uh, malaking tulong siya dahil uh, kahit paano hindi ganun kainit. Pero ganun pa man, uh, sobrang init pa rin, kaya bawal sa kanilang mainit yung inahin natin. Lalong-lalo na sa buwan na one month, two months na buntis. So bagong E I, so may posibilidad na matutunaw lang po yung similya, namamatay lang. Kaya isa sa dahilan na nagrirehit lagi yung inahin natin. So sa tanong din, may nagtatanong kung okay lang ba, kailan ba paliguan, okay lang ba paliguan yung inahin na bagong E I. Yes po. Marami na akong video dyan na ako mismo nag-E I, pinapaliguan ko bago E I. Pagkatapos may E I, pinapaliguan ko rin. So walang problema po sa pagpapaligo. Nakakatulong yan kasi nga uh, ang similya, ano yan eh. Uh, hindi, unang E I mo, dapat uh, yung temperature, temperature uh, ng ating inahin is neutral, normal, para hindi mamamatay yung similya. Hindi lang uh, matutunaw, hindi mamamatay. So isa sa dahilan yon kung bakit uh, namamatay lang similya, nagrirehit po talaga. So yan, paliguan. Anytime pwede magpaligo. So paulit-ulit na tanong kung paliguan ba, walang problema sa pagpaligo. Sa pagpapakain, kinokontrol po natin yan. Meron akong feeding guide dyan simula E I hanggang sa makapanganak. Sa tubig, unlimited, okay lang po. Anytime ang tubig, walang problema. Nakakatulong ang tubig para ma-neutralize din ang temperature ng ating inahin.
So malaking tulong ang tubig. At uh, pag kulang sa tubig din yan, uh, may stress. At uh, so isa sa dahilan kung bakit nagkakasakit, nawawala ng ganang bigla kumain kapag kulang din sa tubig. So wala pong problema sa tubig. Yan, so yan guys, sana may nakuha kayong uh, idea. Dapat paliguan lagi. Yan, ito guys, dito, yan, kita nyo. Basa. Kapag ganito, tag-init, ah, uh, buong araw lagi ko po talagang binabasa yung sahig guys. Sa gabi, hindi na ako nagbabasa. Tuyo yan pag gabi. Kasi medyo malamig sa gabi. So hindi na natin kailangan paliguan. Sa araw lang ganito. So nakikita nyo naman kung gaano kainit sa area ko. Kahit yung mga damo, patay. <laughs> So paano pa kaya yung inahin natin eh, hindi pinagpapawisan yan, mainit na yung katawan yan. So kailangan nilang na ma, laging uh, refresh. So paliguan, kapag hinihingal, lalo-lalo na sa mga buntis na nine, uh, three months pataas, one hundred days, napapansin nyo, hinihingal, wala namang problema, kumakain naman, pero hinihingal. So need po nila, kasi nga napaka-sensitive na rin po yan, kumilos, kunting kilos lang, hinihingal. Natural lang po yan sa mga buntis, lalo na lalong lalo na sa mga malalaki ang tiyan na inahin. one hundred days, basta nasa three months pataas yung malaki na yung tiyan. So natural lang po yan hingalin, lalo lalo na kapag bagong kain. Tapos uh, kumikilos lang ng konti, hinihingal, natural lang po yan. So paliguan lang po at maglagay ng electric fan. Pahanginan, pwede nyong sa gabi. Sa akin nga, twenty-four hours nga yan guys. <laughs> Kasi nga mainit. Pero pag gabi, iba ngayon, pag gabi malamig, sobrang lamig naman pag gabi ngayon. Pag araw naman sobrang init. So yun guys, paalala lang, pero napakahalaga po niyan. So yun po, happy farming and God bless.